Ito yung mabuhanginan, may mga resort na rin po dyan. Dito po ginaganap ang ano, surfing competition. Kailan magkakaroon ng ano, November fourteen, fifteen.
November fourteen twenty.
Ayan po yung surfing competition na gaganapin ngayong November fourteen, fifteen.
Hmm. fourteen to twenty.
Ito ang laki ng front niya, no.
Hmm.
Ngayon, meron pong binebenta dito resort na. May mga rooms. Ilang rooms yan?
At, oh, dito, pito.
Pito.
Yan.
Ah, itong isang anong to, pito.
Yung isang ganun na yun, seven rooms. Ito may sa up and down, oo.
Tapos yung mga yon, magkano pa rent nila dyan?
Tapos ito, mga kubo-kubo. Hindi ko alam eh.
Pero marami na rin nag-ano dito.
Hmm. Dami din nag-check-in dito.
Ilang ilang ano lang sila nag-operate. Ba't nila binebenta na kaya?
Hindi na nila maasikaso sa sobrang dami din nila. Ano, may mga resort din sila sa Los Baños. Oo, may mga property din sila sa Tagaytay.
Hmm. Ilang milyon to?
seventeen.
seventeen million. Ito po yung ano maganda dito dahil meron siyang ginaganap na surfing competition dito sa lugar na to. Ito naman yung kabila. Yan, may mga rooms na.
Kompleto naman ang mga permit nito.
Kompleto na permit. Ilang square meter to?
Ano to, nine hundred twelve. Pero pagkasama to, pwede kasi sa open to eh. Nasa one thousand siya.
one thousand.
Nasa Baras.
Yun, yun ang maganda. Ito po ay barangay, anong ang barangay ito?
Mabaya.
Lubayat, Real Quezon. Dito po yan sa isang magandang beach na dinadayo ng mga nagsusurfing. Kaya pala may ganun.
Hmm.
Ayan, permanente na yan dyan.
Ha?
Permanente na yan dyan.
Oo.
Kailan lang yan tinayo?
Ito lang sa linggo.
Oh.
Kasi nga may...
Ay, yung kala ma'am dun, hindi na ano ano.
Hindi, hindi naman na ano.
Hmm, meron po kasi kami nabenta dyan na one thousand square meter. Nasa abroad na si ma'am, yung nakabili. Ito po ngayon ang kalmadong dagat ng Lubayat, Quezon. Maraming mga bato-bato. Nalakas po yung alon dyan.
Pero hindi naman naabot dito, ano.
Hindi, hindi.
Ito na yung ginawa nitong nakabili. Ito, sakop pa rin to dun sa titulo ng nung lolo mo.
Mm.
Ito pa rin, kasama pa rin to. Ano nga natin to? Pwede bang tingnan ng mga rooms?
Sige, kung tawagin ko lang si kuya.
Para mapakita na rin natin. Tapos magpalipad din ng drone.
Mm.
Umano lang kami.
Mm.
Tingnan nga kami kung may mga...
Kuya, pwede tignan yung room. Kuya Michael, anak ka. Kuya Michael, pwede tignan yung room.
Ito po yung rooms, oh. Kaya lang po may presyo talaga. seventeen million. Kayo na lang po makipagtawaran kung magugustuhan niyo po ito. Dito po sa Lubayat. Nasa tapat po siya ng yan, surfing competition dito. Diyan po ginaganap. Malawak yung front niya sa dagat. Ito may mga rooms din. Tapos nandun po mayroong gate. May right of way po dyan. Kasya po ang sasakyan. Medyo hirap lang pag magkasalubong. May mga kubo-kubo. nine hundred square meter. Ito po ay isang mother title. Ang alam ko po kasi meron kaming nabenta dito na one thousand. Kasama rin po ito sa mga idinivide. Maganda mapakita yung rooms.
Lahat ba?
Alin, kuya?
As in, o kahit isa lang?
Ah, kahit isa lang po, sir.
Isa lang. Nahangin kasi.
Nagpa.
Eto.
Hindi, kaso di nakaayos lang. Okay lang ba kahit di ba nakaayos?
Okay lang yun, sir. Para makita mo lang po.
Sige. Basta ko ilaw.
Matagal na po itong binibenta.
Hindi lang, ito lang.
Ngayon lang, ngayon lang din.
Mga one month pa lang ata.
Hmm. Eto sir, magkano pong parent sa ganito?
Ano, four five. four packs po siya.
four five.
Yan.
Hmm, dalawang
Bali, may lamesa, may sariling banyo. Tapos may lamesa na rin siya dito.
May sarili siyang C R. Sige, pasok ka, kuya.
yun.
Medyo maano pa lang.
Ayan, ito tsura niya. May aircon. Ano po ito? Kasama na po lahat pagka binenta.
Hmm.
Wala tatanggal ng gamit.
Ito po yung C R.
Lahat. Mga, kahit yung nasa
four five ang parent. Pagka sa bentahan po, kasama lahat ng gamit, aircon.
Oh, pati yung nasa kusina, sa ano, yung mga stock niya, mga bedsheet, wala na.
Ah, uh, yung pare-parehas lang naman po siya ng ano, ano.
Oh, may pang two packs ito.
Bali lang po siya, one, two.
Ito pang anim to eh.
Ah, pang-animan po ito.
Oo, oh, yan.
Merong malalaki, merong maliit.
one, two, three, four.
Ito, puro apat siya yun sa taas. Apatan, apatan. Dun, dalawahan sa taas. Ay, yun kasi private yun ay.
Ah, yun ang maganda.
Sa, sa parents ko yun eh. Hindi nila pinapaupahan yun doon.
Ah, oo.
Tapos dito po magkano ang mga parent?
Eto, ano ito, two thousand day tour.
Dito.
Tapos yun, one five. Walang ano na yun, wala nang, kasi kami, wala kami entrance. Kumbaga, yung mismo kubo lang.
Mhm.
Nasa, depende naman sa may-ari kung sino bibili. Siya yung bahala kung lagyan niya entrance, tapos mababa yung ano.
Oo.
Kasi two two five pang tatlo.
Tignan mo dito, may ano din naman dito, mga public toilet.
two five.
Oo, tatlong C R, tatlong shower. May ihawan.
Ah, dito. Ito,
Oo.
May sarili ding water tank ito.
papakita ko rin yung daan.
Oh, may sarili. Ayun.
Ayan o yun.
Ay, ba't mahina nga pala ang tubig ngayon?
Hmm?
Ay, sa inyo mahina.
Ito po yung sa may kusina.
Tingnan mo.
May tubig.
Hindi sa inyo, sa inyo.
Ay, may mga maliliit na tipi house. Ito yung pinaka-gate nila. Ito po yung daan na kasya naman po ang four wheels. Yung four wheel drive, mas maganda. Pero ganito lang naman po ang rough road niya. Kayang-kaya yung kotse. Ayan po, dire-diretso. Dito po, po yung daan papunta dun. Iikot po sila dun sa mga nagsusurfing.
Kung saan saan siya nag-uwi eh. Kung saan saan na rin.
Ayan.
Nahanap ng property.
Kusina. May mga C C T V din. Ito po ang pinakakusina. Ah, reception.
Reception ba ito po?
Ah, dyan po. Ito pala.
Pwede naman baguhin pagka ano nila.
Oo.
Kasi medyo magulo.
Ayan, may water tank yun. Tapos ito, public toilet to.
Yung water tank
Ito, C R.
Ito, sige, punta ka dun para makita nila yung ano.
May labahan sa mga labahan public na ano.
Mm. Eh, pwede naman kami.
Sige, sige.
Mm, dito.
Ayan.
Ayan, may mga C R, shower. Ano pa bang meron dito? Lutuan. Yun. Mga ihaw-ihawan. Yun lang, isang ano, pahab-, isang pahaba lang siya.
Mm.
nine hundred twelve square meter.
Twelve. Mm.
Dito, marami pang pwedeng gawin dito. Kasi siguro parking na nga lang.
Oo.
Eh, yung likod nito,
Pwede naman ito ang parking lang. Harap na.
parang may likod pa to eh.
Ay, hindi, hindi. Iba na.
Ah, iba na.
Oo. Ito gate, itong gate na, yung gated na yan, yung pader na yan.
Patuwid lang.
Hanggang dyan lang to.
Mm, ito ang maganda. Yung,
Hmm.
yung sa taas daw, sa parents niya. Pero ito, pinaparentahan din kaya.
Oo.
Yung magkano kaya rent dyan?
Pwede din parentahan yan up and down. Yung, yung dulo, yun. Yan, yung dulo.
Oo, ito oh. Mayroong,
Ayan, yan naman yung open cottage din. Sa baba.
ayan, may rooms na dalawa.
Mm.
Hindi na mga, siguro sarado.
Tapos ito, open cottage din.
Tapos ito.
May kusina.
Ayun. Tapos ito na yung pwede nyo pa pong ayusin yung area. Tapos yung kabila, iba na yan ano.
Mm, iba na yung kabila.
Pero isa rin lang ang binilhan, yung lolo mo din lang.
Mm, mm.
Yun, ang maganda. May gate dito. Ma mabato nga lang po, hindi buhangin. Kasi dito nga po, ang maganda po nito, dito nagkakaroon ng surfing competition.
Oo, national yun, national surfing.
Yung maganda. Andyan po sa likod ng dagat na yan, ang Polillo Island.